Ang uh, balita ni Arya Lea ay tungkol dun sa uh, ano uh, mga senior citizen na na pumila daw sa libreng check-up sa mata, sa high blood at iba pa, at sa medical mission dyan sa may Barangay Bantog. Ah, Barangay Bantog ba? Arya Lea, pasok, ibalita mo yan. Ay, nagri-ring pa, Arya Lea. Mm-hmm. Ayun na po. Pasok, Arya Lea.
Ah,
Balita mo, pasok.
anong balita? Di ko, dalawa yun, mami.
Yung med- mission. Ay, hindi mo narinig.
Ano?
Ito yung tungkol sa mga senior citizen na pumila kahit mainit para sa isa sa libreng check-up ng mata, high blood at iba pa. Saang lugar nga ito?
Ah, okay po. Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Pinilahan ng mga senior citizen at iba pa mga at iba pa ang mga may karamdaman o sakit katulad ng high blood, mataas na sugar at konsultasyon sa mata ang isinasagawang medical mission ng G P Partylist ngayong araw, Mayo dos, taong kasalukuyan sa Barangay Bantog, Gym, dito sa bayan ng Guimba.
Hi ate, magandang umaga po. Ano pong ipapacheck up nyo?
Nasa mahigit singkwenta na senior citizen na galing pa sa iba't ibang barangay katulad ng Subon, San Roque at San Agustin ang naabutan natin at halos puro sakit na high blood at sakit sa mata ang daing ng mga ito.
Blood sugar. Taga saan po ba si ate? San Agustin. So bali nagbiyahe pa kayo from San Agustin to Bantog. Ayun. Ano po pangalan ni ate? Ilang taon na po?
May, may mga ilan-ilan namang pumila para magpakonsulta ng kanilang blood sugar at blood test.
Ayan. So siya ay taga San Agustin. So marami po ang nandito ngayon sa medical mission ng G P Party List, Party List.
Ang medical mission na ito ay handog ng G P Partylist na kung saan ay nasa pang-apat ng barangay ang kanilang uh, nabibigyan ng libreng konsultasyon na ito.
Ayan, marami po sila. So parang mas marami pa po doon sa San Miguel. At
Simula nung nakaraang taon, pang-apat na ang Barangay Bantog sa kanilang napuntahan.
dito po tayo sa barangay kung saan isinasagawa po ng medical mission ng G P Party List.
Pwedeng mag-walk-in ang mga karatig barangay o mga may gustong magpakonsulta. Ang libreng check-up na mat sa mata ay hatid ng Good Samaritan Eye Center, habang ang mga doktor na kasama sa medical mission na ito ay mula pa sa Metro Manila. Tatagal hanggang mamayang hapon ang libreng konsultasyon na handog. Ah, ito po ang inyong Aya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Marami bang doctor?
Opo, Ma'am G, ah, mga galing pa po ng Metro Manila, yung mga doktor na naabutan natin doon. At maliban po doon sa um, doktor sa mata ay galing pa po sila sa Cabanatuan sa Good Samaritan Eye Center.
Mm, paano kung halimbawa eh kinakaila may katarata at kinakailangang uh, operahan? Uh, ano ang uh, yung mga pasyenteng nagpunta diyan? Ano ang kanilang rekomendasyon?
Ah, yes po, uh, ayon, ayon po kay Ginang uh, <clears throat> Rosila Obaldo, ang may bahay po ni Kaptunying Obaldo, ngayong araw ay check-up. Ngayon, kung meron uh, merong uh, kailangan operahan sa mata o yung uh, kailangan yung salamin, bibigyan po sila ng panibagong araw para po makuha nila yon.
Mm. Eh yung ano, yung uh, magpapa-opera.
Ah, uh, yes po, kasamang G, ganun din po. Mayroon pong uh, schedule date.
Re- referral? Saan nila inire-refer?
Ayon po ang di natin natanong kay Ginang Rosela Obaldo kung saan po nila uh, dadalhin. Pero ang pagkakaalam ko po kasi nga, hawak po ng Good Samaritan Eye Center. So yung opera po yata ay sa Good Sam.
Mm. Mm, oo. Na ano din, libre din.
Yes po, yes po, libre.
Oo, yun kasi yung ano eh, uh, maraming sakit din ngayon ng mga senior citizen, di ba? Yung uh, uh, may katarata. Ngayon gusto nilang paalis yung katarata, yung iba naman nagtitiis na lang.
Opo.
Siyempre, kapag may katarata, ang labo ng mata nila halos uh, hindi makita. Kaya may mga may mga ano naman na uh, ospital na basta may PhilHealth ka, 'di ba?
Opo, opo.
May PhilHealth at uh, for operation ng katarata, uh, sinasagot na yun ng PhilHealth, kaya po pwede nang matanggal.
Opo.
So, yung ginagawa na medical mission na pinangungunahan ng uh, G P Partylist ay uh, ganun din kaya, no? Uh, bibigyan ng referral tapos uh, dadalhin doon sa ospital, ano.
Opo.
Ang alam ko kasi meron din dyan sa ano eh, dati ah, hindi ko lang alam ngayon, uh, dyan sa may uh, Premier. So kung uh, sa Samaritan ay meron din, di yung mga kababayan natin na naghahanap po, pwede rin sigurong dumiretso doon.
Premier, yes.
Meron kasi ditong nagpunta nung isang araw na kung akala ay uh, nag, uh, naghahanap ba ng uh, pwedeng uh, pwedeng pag-referan ng ano, referral uh, ng ganyang mga problema.
Yes po. Mm-hmm. Yes po.
So, yun yung natanong ko.
Ah, yes po. Yun po ay, kanina po ay naka, nakapanayam po natin si Ginang Ubaldo at yun nga po ang sabi niya, kapag nagpa-check up sila ngayon at meron silang katarata sa mata o problema na kailangan operahan, ay bibigyan po sila ng slot o date kung kailan po.
Oh, kung kailan at kung saan.
Opo, opo, tama.
Mm-mm. Ah, yung medicines naman na uh, sa mga nagpapa-check up ng merong uh, uh, high blood, yan, high blood pala. At uh,
Yes po, meron po mga libreng gamot kasamang di may mga nakita po tayo kanina mga libreng gamot na nakahanda para po sa mga manghingi po ng kanilang maintenance.
vitamins, meron ba mga multivitamins, mga ganon?
Ah, yes, meron po tayong nakita doon na mga multivitamins kasi po hindi naman pinakamarami yung senior citizen pero meron din po mga medyo bata pa, yung mga nangangailangan ng uh, potassium, yung mga mababa ang dugo, vitamins, meron po.
Mm, okay. Siya, sige, at uh, kahit paano yung ganyang mga medical mission, ano, inaantayan, inaantay-antay din yan sa barangay at doon na lang nila talaga iniraraos, ano, yung uh, kanilang uh, pagpapa-check up. Kaya nakita ko, tingnan mo, madami, ano.
Opo, pa.
So, ilang barangay ba yung, ano, yung uh, nagpunta sa Bantog?
Opo. Limang barangay po kasamang G ang inimbita nila, kaya nandoon po ang San Roque, San Agustin, San Miguel, meron pa pong galing dito sa Subol, at meron din pong taga Macatcatuit.
San Agustin?
Yes.
Ay, bakit may San Agustin? Ang layo ng San Agustin.
Yes po, meron po taga San Agustin, may na-interview po tayong taga San Agustin.
Ah, talaga. Mm-hmm. Sige, okay. Maraming salamat.